Ito yung part two nung kahapon natin ng liham ni Michelle, ano? Kasi kahapon, na-share ko na yung foundational principle kung paano tayo ma-bless. At sinabi nga po natin kahapon, si Lord mismo ang source ng blessing. Hindi siya year of the snake, year of the rat, hindi po year of the Lord's favor. Kaya yan ang dapat natin i-claim, that this year is gonna be a year of the Lord's favor. So pag nag-gets mo yung prinsipyo na yan, mag-uumapaw yung blessing nyo this twenty twenty-five and beyond. As I've said, hindi lang pera-pera ang blessing. Yung healthy ka ngayon, blessed na yan. Yung ikaw ay humihinga ngayon, you're blessed. Yung ikaw ay may trabaho ngayon, you are blessed. Kaya ngayon, Michelle, ito ang tanong ko. Anong gagawin mo kapag bumuhos na yung blessing sa'yo? Dito kasi nagkakatalo, mga brad, ano? Akala kasi ng karamihang tao, yung pagiging blessed ang ending. Kaya ang nangyayari, kamal ng kamal ng salapi, kapangyarihan. Akala nila yun ang goal sa buhay. Tunghayan natin sa Biblia ang kwento ng buhay ng isang tao na isa sa pinakauna nakatanggap ng blessings ni Lord. Walang iba kundi si Abraham. Ito yung instruction sa kanya ni Lord. Sinabi sa kanya ni, ni, ni Lord kay Abraham, lisanin mo ang iyong bayan, tahanan ng iyong ama, at lisanin mo mga kamag-anak mo, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. So sinabihan po siya ni Lord, lisanin mo yung mga source of security mo, mga source of significance mo, mga source of blessing mo. Again, balik tayo sa foundational principle, tinuturo kasi sa kanya ni Lord, bago kita i-bless, tanggalin mo muna yung mga mali mong pananaw kung sino talaga yung source of blessing mo. Then ito pong sumunod na verse, ito yung Bible verse natin for today. Sabi doon sa Genesis twelve two, pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. In a nutshell, ang sabi po ni Lord kay Abraham, pagpapalain kita at ikaw, there's a purpose, Michelle, ay magiging pagpapala sa marami. Yun po pala yung layunin o purpose ng blessing. So we can be a channel of blessing to others. Magiging daluyan pala si Abraham ng blessing na matatanggap niya galing sa Diyos. So ibig sabihin po, prosperity fuels generosity. Hindi niya pwedeng solohin to dahil hihinto yung blessing. Alam niyo yung parang alulod sa bahay, di ba? Di ba kapag nababarhan ng mga tuyong dahon yung alulod, humihinto ng dumalo yung tubig na ulan. Tapos kakalawangin na yung alulod, masisira yung mismong alulod, eventually masisira yung bubong ng bahay. Ganon din po sa blessing. Your blessing is meant to be shared. Hindi naman of course lahat, ano? Kasi bibigyan ka rin Lord ng time to enjoy your blessing as well. Pero wag mong ibubulsa lahat. Wag mong ipunin para isecure yung kaapu-apuhan mo. Kay Lord lamang masusumpungan ng tunay na security, hindi dyan sa bank account mo. Kaya Michelle, tumatag ka. Ngayong alam mo na ang principle ng blessing, ang source ng blessing ay si Lord, at alam mo na rin yung purpose ng blessing, i-apply mo lang yan sa buhay mo. Siguradong liliham ka ulit dito next year para sabihin mo naman yung testimony mo. So again, mga kababayan, mga kabrad, Kaya ka i-bless ni Lord this year, hindi lang para pang sarili mong consumption, but para ikaw ay maging channel of blessing for others. Genesis twelve two, pararamihin ko ang iyong mga anak at apo, gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita, Abraham, at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Tayo po'y magdasal, Panginoon. Salamat sa buhay ni Abraham. Salamat, Lord, dahil magandang ehemplo ang kanyang buhay. Nakita namin, Lord, throughout history, hanggang ngayon, nabe-bless kami because of the obedience of this man. Kaya Lord, today, tulungan mo kami, Lord, makita ang tamang pananaw at makita ang tamang purpose kung bakit kami i-bless. So Lord, patawarin niyo kami sa mga pagkakataon naging greedy kami. Ibinulsa namin lahat. Ibinili namin ng mga bagong gamit lahat without looking at the needs ng others. Kaya Lord, tulungan mo kami maging generous in all occasions. Salamat, Panginoon, sa year na to. This is your year of favor to us. In Jesus' name.
The Daily Bread Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.